Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilan sa mga katanungan ng mga kapatiran ay kaugnay sa pagligo o pagbabad sa tubig sanhi ng init ng panahon o kaya ay dahil sa pagkauhaw. Dahil alam natin na kapag buwan ng Ramadan ay napakainit ng panahon at lalong-lalo na nakakaramdam ang tao ng pagkauhaw dahil sa pag-iwas nito sa pag-inom mula ng pagsikat ng pajar hanggang sa paglubog ng araw. Pinahihintulutan nga ba sa kanya na magbabad ng tubig upang mabawasan ang init na ito o init ng panahon at mabawasan ang pagkauhaw? Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag nakakaramdam siya ng pagkainit o naiinitan siya dahil sa init ng panahon o kaya ay dahil sa pagkauhaw, ay nagbababad siya sa tubig o naliligo siya sa tubig. Yan ay naisalaysay ni Aisha radhiyallahu anha ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagbubuhos ng tubig sa kanyang katawan dahil sa init ng panahon at sa pagkat sa tindi ng pagkauhaw. Si Ibn Umar radhiyallahu anhuma ay binabasa niya ang kanyang suot upang mabawasan ang kanyang pagkauhaw, samantalang siya ay nag-aayuno. At ganoon din si Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kanyang sinabi, Inna li abzan atakahamu fihi aw atakahamu fihi wa ana saimun. Mayroon ako, sabi niyang, parang bathtub na binutas, binutasan na gawa mula sa bato na nilagyan ng tubig at doon ay naliligo si Anas bin Malik dahil sa tindi o sa init ng panahon o dahil sa pagkauhaw upang mabawasan ang kanyang pagkauhaw o mabawasan ang kanyang nararamdaman dahil sa init ng panahon. Ang ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay pinahihintulutan na magbabad sa tubig dahil sa init ng panahon o pagkauhaw at hindi ito kabilang sa nakakasira ng fasting dahil hindi naman makakapasok ang tubig sa ating bituka. Ang mahalaga ay maiwasan mo na mainom ang tubig o makapasok ang tubig sa iyong lalamunan ng sinasadya. Dahil ang pagbababad sa tubig sa pamamagitan ng pagligo dahil sa init ng panahon o pagkauhaw ay hindi po nakakasira ng fasting dahil ginawa ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.